Alden Richards umaming naging mayabang nang sumikat, hindi pa keri ang komportableng buhay, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimotang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para lagi kang updated. Simulan na natin. Inamin ng Kapuso hunk na si Alden Richards na naging mayabang siya noong nagsisimula pa lang siyang sumikat sa kanyang showbiz career. Ang revelasyon na yan ay sinabi mismo ng aktor matapos makapanayam ng binyansagang King of Talk na si Boy Abunda sa programang Fast Talk. Tanong sa kanya ni Tito Boy, "Let's talk about fame, hindi ka ba yumabang?" Mabilis na sagot ni Alden, "I would be a hypocrite, Tito Boy, if I've said no. At one point of course, lahat po tayo na-experience yan. Siguro po during the first part of my career," paliwanag niya. Biglang follow-up question ng T V host, paano mo tinapik ang sarili mo na, hey, this is not permanent? Ayon kay Alden, na-realize niyang mali na ang kanyang ina-attitude nang maapektuhan na rin pati ang mga malalapit na tao sa kanya. Kwento ng aktor, nung na-realize ko po yon Tito Boy, pati yung malalapit sa akin ay naaapektuhan na. Parang these people, sila dapat yung huling magrereklamo sa'yo. And then parang it hit me na baka nga ganun nga, say pa niya. Kasunod niyan ay inusisa siya ni Tito Boy pagdating sa kanyang kayamanan at kung kaya na ba niyang mabuhay na komportable sakaling alisan na niya ang kanyang trabaho. Pagtatapat ni Alden, hindi pa dahil ang malaking bahagi ng kanyang kinikita ay nanggagaling pa rin sa pagiging artista niya. No, hindi po, say ng aktor. Saad pa niya, there's this wise man who once told me that, never kill the goose that lays the golden egg, and right now po that's my career. Huge chunk of my income still comes from my job as an actor, as an artist, dagdag niya. Aniya pa, mahal ko po ang trabaho ko, hindi pa po nawawala yung passion ko sa kanya. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa panonood.